So mao na ni, ready ready na, plaster na. Na di usa ka sumasakay dinhi o naka-ready na oh. Bitbit og basket, latas sa agihan nga hunas na. Oh, mao ni siya, nadugay manggod kay tungod ani nila. Ning nasa front mo ni nakadugay ba. Okay. Mubo kayong tubig. Di kayo makausad ang kuan. Ang pump boat kay masangko. Oy, naay kuan. Gwapo sa front. Nara siya oh. Kanang murag karon pa siya nakaadtog dagat. Mogawas di ay mi dinha, mao ning entrance sa kuan di ay no. Sa kanang ang gawasanan di ay nino sa kuan La Entrada. Nya pagawas nimo makita nimo mga pump boat dinha nasa kilid. Nakarelax ni kay walay biyahe siguro ani mga pump boat. Hunas gyud siya kaayo, mubo ang tubig mao na. Oh, malantaw na daan nimo, layo pa malantaw na nimo ang mga islands sa Britania, no. So mao na siya.